So, hello guys, andito tayo ngayon sa U S M. Hingi tayo ng mga opinion ng mga kababaihan tungkol sa issue ng two ninety-nine na engagement ring. Okay, hello ma'am. Unahin natin si ma'am. Ito sila. Oh. Hello ma'am, ano po ang name ninyo?
Almera po.
Almira. So anong year, course, and section?
So, I am Almera from ano po, Educ second year.
Uy, saan kayo? Halika kayo dito, balik kayo dito. <laughs> Umalis sila. So yun, ah, ikaw ma'am, ah, may boyfriend or single?
My boyfriend.
Alright, hello. Ah, ano yung parents niyo? Oh, alam na parents mo.
Opo, aware.
<laughs> Ay, ala. <laughs> Ma'am, ah, papayag ka ba kapag binigyan ka ng boyfriend mo ng tag two ninety-nine na engagement ring?
Ano kasi for me, it depends pa rin. Kasi dun sa happenings na yun, eight years na sila. So, uh, it's normal na mag-expect yung babae na parang, why put, why you don't put some efforts?
Ah,
Pero for me naman, as long as the feelings are genuine, genuine, and for me, kung ano yung afford ng ano ko, boyfriend ko or yung loved ones ko, so go na. It's fine lang. Malay mo, diba, soon ayusin niya naman, diba?
ah, wow. So, anong message mo sa boyfriend mo? Madami akong viewers.
Malayo kasi siya.
<laughs> Joke. Ay, malayo siya.
Malayo siya. Huwag ka mambabae pag nagbabar ka.
Ah, ah, hello. Oh, wag daw mambabae pag nagbabar. So, hindi yun red flag sa'yo pag nagbabar.
Yeah, kasi hindi kasi kapag nagbabar naman siya, I'm always updated po.
Ah, wow. Pero meron yung mga behind the scenes. <laughs> Joke lang.
Sige lang.
<laughs> Ah, alam ko, karma.
Karma. Ay, joke lang.
Uy, yung anong name?
Ako si Maria Florivero.
Oh, Florivera, ikaw, ma'am.
Daisy Ibanez.
Oh, Daisy Banyas.
Rebelin Kibaw.
So, magka-classmate kayo? So, anong year, course, and section ninyo?
two B Ed C.
Oh, two B and C. Alright. So, yun, ikaw, maunahin kita. So, papayag ka pa kapag, ay, may boyfriend ka or single? Oh, single.
Single.
Oh. She's on the market, guys. <laughs>
Nice.
Alright, so, kunwari meron ka long time boyfriend, tapos nalaman mo na tag two ninety-nine yung binigay niya na engagement ring. Ah, anong magiging reaction mo or papayag ka ba?
Maybe sa akin hindi siguro.
Ay, bakit?
Kasi
Expand. Ay, expound.
maybe kasi kung gusto mong ma, ah, makipag ah, engage or ah, get into married na no, like dapat meron kang dapat financially stable ka, like kung in a way nga ah, kaya mo nang ibigay yung um yung necessary para sa ano, para sa girl, like ah, sa kuan gani kanang in a way nga kung magpalit gyud kag regalo five hundred not enough pa gani.
<laughs>
Nya ring two hundred ninety-nine ra, like dili siya para sa ako aha, dili.
Ah, ah, oo. So may point si Ma'am. So siya, Yes. Tapos no. Okay, next naman si Miss. Anong pangalan mo nga, ma'am?
Daisy Lee.
Oh, Daisy. So, narinig mo yung tanong, papayag ka ba? Or anong magiging reaction mo?
Depende din. <chuckles>
Ay, depende. Pero feel mo percentage ang yes mo, ilang percent?
fifty-fifty din.
Oh, so fifty-fifty si ma'am undecided. O sige. Ano, bakit fifty-fifty?
Wala lang, charis. <laughs>
Pero ano ka, may boyfriend or single?
Single.
Oh, single. Oh, she's on the market, guys. <laughs> So, yun, fifty-fifty ka. So, sige, anong reason mo? Ah,
Um, ayoko din mag-settle for less, 'di ba? Kung mahal mo yung tao, dapat mag-ano ka, dapat kailangan mo din magasto, ma- gastusin, ay yung bilhin mo gud yung gusto niya or ano, like something
mm,
Ba't ibabash ko sa I C ko?
two ninety-nine lang tapos engagement ring yon.
ah.
Yun lang.
So, parang mahulog ka na no. Oo, so, yun. So, yes, no, no. Oh, si ma'am last. Nag-iisang. <laughs> Ano ganun pangalan mo? Nakalimutan ko.
Remalin po.
Oh, Remaline. Alright. So, ano ma'am, narinig mo yung tanong. Anong magiging feeling mo or magiging reaction mo? Papayag ka ba?
Ah, ano po, siguro hindi kasi kapag mahal mo yung tao tsaka kapag usapang engagement na kasi papunta na kasi yun sa kasal, ah, grabeng commitment. So, dapat ano, ready ka talaga financially tsaka kapag mahal mo man kasi yung tao gagawin mo yung lahat, like kaya mong ano, gano'n.
Hmm.
<chuckles> Ano.
Ah, so, no ka, parang madidismaya ka, parang ganon.
Oo.
Ah, oh, single or taken?
Asawa na po.
Ah, oh, married. Oh, alhamdulillah. Oh. Ikaw ba gusto mong baguhin ang sagot mo?
Ano, ayoko. Basta ako as long as, like, you know, mahal niya. Charot.
Nagmamahalan, oo.
At saka ano naman, you're not gonna base on the, ano, sa price.
Sa, oo,
Kasi what if, ano lang, tinetest ka, something like that.
oo,
Pero for me, it depends pa rin kasi nga dun sa isa, long time nga. So, it's normal na mag-expect siya na, bakit di ka mag-put some efforts?
oo, oo.
I'm expecting you na ano, ang tagal na natin, bakit yun lang?
Oo.
Parang gano'n.
<laughs> Ay, so, oh, it, oo, oo, ah.
So, o kasi kami five months pa naman kami, tsaka wala pa sa utak ko mag- ma-engage. Oh my goodness.
Bahala, mura ang engagement ring basta malaki ang dory. Tama ba?
Oy! No. Basta malaki.
<laughs> Joke. <laughs> Oo, oo, tut, tut, tut.
Malaki! Tama, basta malaki.
Oo, ala, basta malaki daw.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the Everybody procedure, stay calm. Everyone?
Anong malaki yan? Tut. <laughs> Oo.
Yun.
Ah, okay. Okay, so thank you. Th- Thank you, maraming salamat. So,